Hello, good morning. Uh, good morning po sa lahat. Ito kami ngayon sa Zoom. Aga magising, uh, magdilig sa halaman. Ito yung mga halaman ko. Ang ganda na. Si Love, Love. Ito din siya. Gusto niya dito banda nga place. Tinitingnan ko maaga ito dahil para baka may ano siya. May mga butterfly. Maganda. So ito rin, namulaklak na sila. Ayan, very good. Oo, unti-unti pa siya namulaklak. Ito siya si White. Hi! So green na green ngayon ang kuan dito. Punta ako sa mga kuan, sa mga banda, sa mga prutasan. Punta ako sa mga talong. Ayan. <clears throat> Isang gumamela. Sobra pang maaga. Maririnig mo yung boses ng mga kuan, mga ibon, kumakanta. Kumakanta. Ay, yung dwarf na ni mama, malaki na. Ito, mag-say good morning ako ni African Talisay. Ayan, malaki na si African Talisay. Ayan. Oh. Ayan, si Bayabas, malaki na. Pupunta ako sa mga talungan, mag-harvest ako ng kuan. Tingnan ko yung mga talong. Maganda ng ano, yung tanim na ito. Yung mga bonggabilya, mag ano na siya.
Oh, munga. Tapos ito si Yellow Bell. Pinaakyat ko dito. Psst! Pinaakyat ko si Yellow Bell para meron siyang design dito banda. Ayan. Ito rin si Yellow Bell, andoon na sa taas. <laughs> At yung bulak, ng bulaklak na ito, hindi ko siya pinuputol dahil pag season na tagbunga at tagbulaklak niya, ang ganda oh. Kaso ano yun, binabayaan ko lang siya kasi ano to eh, iba tong halaman na ito. May, para siyang may tinik. Ma, maano siya, ma, mataram. So, tayo dito sa kuan. So yung coconut, dwarf coconut ni ma'am, na tinanim namin. So ito si Yellow Bell. Pinabayaan lang namin yung ganyan siya. Kasi pitrim din namin to, din ililipat sa iba. Sa ano, paikot. So ito yung kuan. Tingnan natin yung aniyog. Ito yung dwarf. Dwarf coconut. Okay. So ito yung ito na yung entrance dito sa place ni ma'am. Merong mga coconut dyan. Malaki na. Baka pagdating nila soon, makakuha na sila, maka mamunga na ito. Yan dito banda may mga kuha na. Parang koral lang niya ba yung mga bulaklak. Tapos doon merong mga coconut din. one, two, three, four, apat. Hanggang doon. Ang importante dwarf coconut siya. Yung pwede siya dikit-dikit. O hindi masyado. May distansya. Kaya itong mga ano na to, yung mga bonggabilya, paano na rin to sila, palabas na yung mga bulaklak nila. Kasi merong iba na nagbabata, pero ito siya, paano na yan. Pag hindi siya hilahin, hindi sila hinahangin, maganda. Ito siya, parang kailangan to siya ng bagong kuan. Ay sa baba, ito yung color niya. Ah, okay pa. Tinitingnan ko yung ano niya, yung basa pa ba or kuan sa tubig. So yung kuan na to, tanim na yan, gaya dyan sa kalsada. Malaki na sila, so may landong na dito.
Yung mga kuan. Ang importante lang dito talaga, madiligan yung mga kuan, yung mga tanim. Kasi pag hindi madiligan, lalo na pag mainit, delikado sila. Matamlay. Mamatay sila. Ito rin. Ang ganda na niya, labong-labong. Ito siya, pinasanay ko lang to para siya dadami. Tour muna sa tayo sa garden ni ma'am. Dito. At pag di magtagal, kung kuan to ay lalabong, maano to siyang lugar na ito, malabong to sa mga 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 flowers. So ito siya, uh, ning tuhoy lang to budong sa taas. Pero anong color niya, yellow. Pero hindi mo na sa ngayon kasi plano ko putulin to siya o depende. Then or itupi na lang siya, ay ano, tapa ba. Then ito naman siya si ano, si Nara tree. Ito si Nara tree, malaking kahoy ito. Kaya ginawa naming ano, nilagay dito para parang koral na rin. Basta ang importante dito, magkuan lang, eh, magaya nito pag carabao grass. Pag malaki na, eh, ano siya, i-trim. So magti-trim lang. Ito naman siya, yung bougainvillea na ito. Uh, ganun din. Kaya ano yun ba ito, palakihin lang sa lupa, yan siya nakatanim. So ito yung ilang taon na. Yung pinakauna dito na bougainvillea. Ayan sila. So, ito naman nilagay ko sa, nilagay namin sa paso. Ayan. So ito yung garden ni Ma'am Elsa. Pagdating ni Ma'am sa, sa puan, pag uwi niya, yun, maka, meron na naman siyang gagawin nito. Ito, bawasan ko lang yan. Huwag di itatali para aakyat. Ayan siya. Ito tayo sa kuan. So, ito naman si Gumamela. Yan siya. Ito si, meron kaming gabi-gabi. Ayan siya. Iba yung color.
Ito siya, yung santan. Bali, putol-putol ang mga ganito. Nililipat ko din siya sa ibang kuan. Ayan. So, ito siyang mga kuan, nilalagay sa malaking paso. Iniwasan ko din kaya nilagyan kong iba ng bato kasi para merong aso namin dito na nagkuan. Uh, pumapasok sa paso. So ito na yung bonggabilya na mabilis lang siya magkuan. Mabilis lang siya mag tubo ba. Tingnan natin ha. Ito muna yung orchids. So, ito siya. <clears throat> Ito yung, excuse me, yung ito yung tinanim ni Ate Miyang. Yan siya. Punta tayo sa mga bonggabilya. Yan siya. Namulaklak na. Season na niya ngayon mamulaklak. Sa taas. Yan. Dami na. Mga bulaklak niya. Ayun. Masaya ako tingnan pag meron silang bulaklak kasi parang maganda sa mata. Pagising mo sa umaga, makita mo yung ganyan, no? Ah, ganda. Lalo na pag kuan. Ah, yan siya ginawang porma. Pinorma lang. Ah, tapos meron din kami ditong uh, bell pepper. Oh. Nilagay lang namin sa kaang. <clears throat> Buti na nilagay na lang sa kaang lahat. Mabubuhay siguro. Kaya sus, pero di bali. Ano na lang. So ito yung punla namin na sili. Uh, ito yung siya si kuan, atsal. Ano, pamaksi. Ito yung pangpamaksi, oh. Yan siya. So meron din sa taas. <laughs> Meron dyan. Nilagay namin dito. Sa taas namin nilagay. Iniwasan namin yung mag iwasan namin yung mga ano sa mga ibon. So, ito yung mga sili namin. Ginawa ko lang, uh, pinabayaan ko lang siyang mahinog. Ay, yung ano ba yung, uh, kuan. Uh, ito yung kulikot. Kulikot nga sili. Pasyal muna tayo dito sa likod. Uy, buti na mulaklak ka. So, ito yung mga tanim na sa munisipyo na ginawa nilang ayay. Kinuan to nila, uh, pangalan nito ha.
Bons, uh, parang pinupurma nila. Kaya maganda yan yung gumagawa ng Christmas tree. Yung magaling siya magpurma ng kuan, pang bonsai. Iba din siguro yun. Ayan, malabong na sa likod at meron akong pinutol na malunggay last day. Kasi para itatanim at meron akong gagawin sa malunggay. So doon ba? Ito siya yung ito nililipat namin. Tingnan ko to. Ayun, may saag. Salag is means is miss. Pinabayaan ko lang to siya. Para yung ibon dito nang nanguan. <clears throat> So ito yung magandang bougainvillea. Yan. Tagakuan sa mga kalab, mga baka. So pag minamawer yung damo, ginagawa namin ito, ito din yung pangpausok namin sa kuan. Pangalan nito sa mga gulay. Kaya di rin masasayang. Ayan, dapit banda. Ayan ang makikita mo yung mga bougainvillea pag dito. Kaya parang siyang may mainit. Kaya merong punla yan dyan eh. Sinasadya talaga namin. Parang lumabas na nga oh. Nagpunla kami ng watermelon. <clears throat> Talong. Marami na. Ito siya pa eh. Oh. Ayun dito sa mga kuan garden. Yung iba naman doon sa unahan. Tingnan ko nga yung kamote namin tinanim.